Sa loob ng 2 dekada, saksi ang ngayoy punong barangay na si Alejandro sa mga pagbabago sa Barangay Santo Tomas Proper. Kabilang narito ang unti-unting pag-usbong ng negosyo, maging paglobo ng populasyon.
At gaya rin ng nasabi ko, 20 years ago na nandito ako, existing na, andyan na. At katunayan, meron tayong naidulog sa iba't ibang ahensya gaya ng DENR sa city tungkol dito sa problema ng lupa dito sa barangay natin na alam kong lahat ng kalupaan dito sa Baguio ayon din ang problema ng mga barangay.
Ang mga pagbabagong ito, pansin din ng mga residente. Pagbabago na unti-unti na raw na nagdidikta sa estado at kalidad ng kanilang buhay. Ang problema, nag-uugat pa rin naman sa Comprehensive Land Use Plan at Zoning Ordinance. Ang mga ito sinagot sa Kapihan sa Barangay sa Santo Tomas Proper.
Isang tanong nga kanina eh, patungkol sa kung papaano ang pagdesisyon kung papayagan ang mga high-rise buildings or development ng mga condominiums dito. Eh, ang sagot naman, ang naisagot na ni Mayor sa kanila, and yung kung ano ang gusto ng community dapat ipaalam nila. And yun ang susuportahan ng gobyerno. Kasi nga, we are empowering the people, we are an open government, and yung mga policies ay it will be based upon the consultations with the people.
Ang paggamit ng lupa ng barangay base sa zoning ordinance ay nahahati sa tatlo. Ito ang residential, commercial at forest reserve land. Ito raw magiging gabay para malaman ang limitasyon sa pagpapatayo ng istruktura, kabilang na di umano ang banta ng pagtatayo ng mga condominium sa lugar.
Yun na nga ang isang concern nila, yung pagpapatayo ng maraming condominiums kasi nga it will demand more water supply. Eh, yung mga residente, nababahala naman na sila. Kaya yun naman ang ating commitment sa kanila if ever na we will be given the opportunity and if whenever we have that opportunity to check on these existing laws and even ordinances.
Mahalaga raw na matukoy ito para mabalanse ang development sa kalidad ng buhay ng mga residente. Hindi kasi maaaring gamitin ang mga forest land para sa isang commercial use at ganun din bilang residential use.
We see here na ang talagang kailangan isang gawin natin, i-review natin yung mga existing laws natin.
Even the national laws, so that we can work on it in Congress para ma-amend or ma-repeal itong mga laws na hindi na updated, hindi na applicable, and to tune up with the present times and the challenges. Kasi nga, nagkakaroon na rin ng problema or na-experience na rin actually ang shortage ng tubig. Imagine dito sa Balacbac, they experience the shortage ng tubig. Of all places, dito talagang nanditong mga water tables, mga springs. It used to be a vibrant place na nung bata ako, maraming pine trees dito. And hindi dapat magkaroon ng problema sa water supply. Pero the residents themselves narrated na there were times during summertime in the past years na nagkaroon na ng shortage. So with those symptoms, wag na nating hintayin na talagang tuluyang mawalang tubig, and there need to be preventive measures.
Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagbalangkas sa panibagong Comprehensive Land Use Plan na siyang magiging basihan para sa pag-unlad palalo ng lungsod at malabanan ang urban decay. Jose Robert Inventor, RNG News.